Hindi na nga po magkasundo ang mga miyembro ng kabinete ni Bongbong Marcos dahil una, magkasalungat po, magkontra ang naging pahayag ni Executive Secretary Bersamin at ni Secretary Gibo Teodoro ng Department of National Defense. Unang sinabi po ni Executive Secretary Bersamin na umano'y dapat i-publicize na ng administrasyon o ni Bongbong Marcos ang routine resupply dyan sa BRP Sierra Madre sa West Philippine Sea. At sinabi pa ni Executive Secretary Bersamin na umano'y walang nangyaring panghaharas, wala umanong nangyaring arm attack. Ito daw umano ay misunderstanding lamang ang nangyaring mukhang konfrontasyon sa pagitan ng China at ng Pilipinas, Coast Guard versus Philippine Navy. Ngunit para po kay Secretary Gibo Teodoro ng Department of National Defense, this is illegal use of power ang ginawa ng China. At nanindigan ito na umano'y hindi nila i-publicize ang kung anumang gagawin nilang aktibidad dyan sa West Philippine Sea, lalong-lalo na po yung pagpapadala ng supply sa ating mga kasundaluhan sa West Philippine Sea. Patuloy ba na magmamatigas itong si Pangulong Bongbong Marcos? At ano ang aasahan po natin? Bakit walang konkretong desisyon or pahayag ang ating presidente sa solusyon kung ano ang dapat gawin para mapayapa at pagbabalik na yung ating pagkakaibigan sa China, at the same time, mawawala na po ang nangyaring komprontasyon. Matitigil na po ang nangyayaring harassment, ang mangyayari pang harassment ng China dyan sa West Philippine Sea. Panoorin natin ang naging pahayag ni Secretary Gibo Teodoro.
The President has reiterated that we will not publish schedules of any RORE. We see the latest incident in Ayungin not as a misunderstanding or an accident. It is a deliberate act of the Chinese officialdom to prevent us from completing our mission. As declared by the President in numerous instances, we will not give up an inch, not even a millimeter of our territory.
So actually maganda naman yan na talagang hindi naman natin kailangan i-publicize, hindi natin i-give up yung kahit maliit lang na parte ng ating territory. Pero ang pakikiusap na po ng mga Pilipino na naapektuhan, nakaramdam po ng takot sa issue dyan sa West Philippine Sea, ay dapat magkaarigluhan na. So para ang diplomasya, kasi kung patuloy po tayo na magmamatigas, Mr. Secretary, Mr. President, ay wala po tayong mapapala.
To any foreign power. We will continue to defend our territory and exercise sovereign rights thereon as we see fit. We reiterate that we seek neither permission nor consent from anyone in performing our sworn duties in the West Philippine Sea. The
So, okay mga kababayan po natin, okay? Magkasalungat ha. Sinabi ni Executive Secretary na dapat i-publicize, ipaalam natin para wala nang mangyaring bakbakan, hindi na po mainit ang komprontasyon, hindi magkakaroon ng mga mainit na komprontasyon diyan sa West Philippine Sea. Sa maikling salita, ang gusto ng Executive Secretary Bersamin ay idaan sa diplomasyang paraan. Ayaw niya nang i-escalate pa ang nangyaring issue sa West Philippine Sea. Ang gusto niya po ay magkaroon talaga ng mapayapang resolusyon. So kahit si Executive Secretary Bersamin ay ayaw niya po yung nangyari at ayaw niya itong mga decision po ng ating presidente. At ang kanilang payo bilang miyembro po ng National Maritime Council ay i-publicize na, idaan sa diplomasya ang paraan ng pagdala po ng supply po natin diyan sa BRP Sierra Madre. Ngunit mukhang ayaw din na Executive Secretary na gagamitan ng mga kasundaluhan po natin o gray ship ang pagre-resupply. Dahil ang China ay talagang ginagamit nila ang kanilang Coast Guard pa rin. Dahil kapag gray ship na pala at military, eh, nagpapatunay po yan ng isang pagpapainit ng tension at provocation. So yan kasi ang nakikita natin ngayon mga kababayan, personal opinion po natin, ay parang tayo po na ang Pilipinas mismo ang nagprovoke ng tension dyan sa West Philippine Sea dahil ginamit na po natin ang ating gray ship, ginamit po natin ang ating kasundaluhan. Tayo po, ang dala po natin ay matataas na kalibre ng baril. Samantala ang China ay bulo at palakol. O, pero hindi naman natin ginamit. I don't know kung ano yung utos sa kanila. May naputulan ng daliri, pero hindi po sila nanlaban. Hindi po sila nagdepensa ng kanilang sarili. Kaya para sa isang political analysis, mga kababayan po natin, na si Rigoberto D. Tiglao, okay? The China Coast Guards pouncing our vessels to prevent them from supplying the which BRP Sierra Madre in Ayungin Shoal reveals what has become of this nation. Since President Ferdinand Marcos Jr. took power, we have become a leaderless nation. So ano po yung ibig sabihin niya? So yung pag-analisa po ni Rigoberto Tiglao ay para sa kanya, ay mukhang wala po tayong leader sa ating bansa. Dahil kita naman po natin, walang malinaw po na nagiging pronouncement ang ating presidente kung ano po yung kanyang magandang plano dyan sa West Philippine Sea. Hayaan na lang po ba na mas tumaas ang escalation? Hayaan na lang ba na lumala ang tension at humantong sa isang giyera na malinaw po na wala po tayong kapanapanalo At ang bansang China ay hindi naman talaga nating kalaban, kundi yan po ay ating kaibigan na dati nang kinaibigan ni PRRD, dahil gusto ni PRRD ay magtulungan po ang ating bansa, China at ng Pilipinas, pagdating po sa usaping negosyo. O, tingnan natin, ay natulungan ni PRRD na mapataas po yung pag-angkat ng mga produktong agrikultura po natin, yung pag-export po ng mga produktong agrikultura natin mula sa Mindanao, Davao at China. Tingnan nyo, tumaas yung export ng China sa saging, mango, pineapple, at ano pa yung mga in-export po ng China sa ating bansa. So napakarami. At tandaan po natin, lahat naman ng produkto na pumapasok sa ating bansa, eh sabihin natin is 90% is made in China. So talagang negosyo lang at hindi pa po tayo sinasakop ng China. Kasi kung ang kinakatakot nila na sasakopin po tayo ng China, eh kung sasakopin tayo ng China, napakadali lang. Napakarami nilang kagamitan, pagdigma, eh tayo eh wala po tayong ganon na mga kagamitan, mga kababayan po natin. So maraming salamat po at yan na muna yung ating update. God bless po sa ating lahat. At sa pagpapatuloy po na magiging updated po kayo, para patuloy po kayong updated sa ating mga upload. Huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Maraming salamat.